90 days bago ang election 2025, simula na ngayong araw, February 11, ang kampanya sa mga tatakbo para sa national positions ng senatorial candidate at party list groups. At kaugnay nga nito ay mahigpit na nagpaalala ang Department of Environment and Natural Resources Region 1 sa paglalagay ng mga campaign materials at poster ng kandidato kung saan hindi papayagan ang paglalagay ng mga campaign paraphernalia sa pamamagitan ng pagpapako, pagtatak o pag-attach. Ito ay ayon sa Presidential Decree Number 953 at ang ganitong pagkilos ay hindi lamang labag sa batas kundi nagdudulot din ng malubhang pinsala sa mga puno, nagbibigay daan sa mga sakit, pagkabulok at pagkamatay ng mga ito. Gayon din sa mga poste ng kuryente, pader ng pampublikong gusali, waiting sheds o footbridge at iba pang hindi itinalagang lugar. Dahil nagtalaga ang Commission on Elections o COMELEC ng designated common posting areas sa bawat barangay kung saan lamang maaring ipaskil ang mga campaign materials. Kaya naman ang lalabag sa alituntunin na ito ay mananagot at maaring magbayad ng multa, parusa at makulong. Hindi rin hahayaan na paglabag sa mga batas pangkapaligiran. Ang mga campaign materials ay dapat ilagay lamang sa mga lugar na itinakda at panatilihin ang isang responsable at pagpaprioridad sa pangalaga sa kalikasan sa panahon naman ng halalan. Bukod dito ay nauna na ding inihayag ng Commission on Elections sa mga kandidato na huwag gumamit ng mga hindi eco-friendly na campaign paraphernalia at gayon din ang pagkakalat sa pangangampanya. Samantala, magtatagal naman ang national campaign period sa May 10, habang nakatakda namang magsimula sa March 28 hanggang May 10 ang campaign period sa miyembro ng House of Representatives, parliamentary, provincial, city at municipal officials. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 1, Bombo Aira Chicano nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!